Halos si Amanda na nanay ng anak mo eh. Ako pa pagatas ng pagatas tsaka diaper. Lumalaki na yung anak mo. Ano plano mo?
Eh, pa, hinihintay ko lang naman yung nirereto ni tita sa akin eh.
Nakalimot ko na ba kung saan ka galing? Tatlo panganay mo. Tatlong tatay nila nang gago sa'yo. May nakilala kang matanda na ibang lahi. Inahon ka sa putik, insan. Binigay sa'yo lahat. Minahal yung mga anak mo, pinag-aral na maayos. Tapos kada uwi ka ng Pilipinas, gagaguhin mo lang siya. Dinimonyo ka ng pera mo. Yung tao na iahon ka halos kung saan ka galing at hinugot ka kung saan saan na lang. Ginawa kang malinis kahit anong klaseng babae ka. Hindi mo na naalala kung gaano ka minahal.
Ay naku, M J, nakita mo ba yung lalaki kanina? Sobrang gwapo, no? Hindi ako papayag na hindi ko makukuha yun.
Ay, type mo din pala yung tita. Kaso sa akin nakatingin eh.
Ay, di ikaw na. Sa'yo na.
Ano ka ba naman, ate? Kanina pa naghihintay yung anak mo sa'yo. Umiiyak ang sama ng pakiramdam. Alam mo na may pasok ako bukas, di ba?
Ha? E di sana itinapon mo sa tatay niya.
Aba, ang galing mo din eh, no? Hindi mo nga kilala kung sino tatay ng anak mo eh. Tapos sa akin mo pa yung asa na itapos sa tatay niya?
Ay, niriltok ka ba, Mangke? Ba't kayo ganyan? Huwag kayo mag-away?
Ay, naku tita, wala yun.
Balik, ano, ano oras na? Ano ba yung nyo? Ha?
Pa, ikaw na nga bahala dito kay ate. Matutulog na ako. Maaga pa ako bukas.
Ano ba yan? Ang iingay niyo naman!
Perwisyo talaga itong dalawang magtsaya na to. Anong oras na nga naman?
Ako, yari.
Ha?
Ito na. Mm.
Alam mo may pasok yung kapatid mo. Kanina pa kita pina-P M. Yung anak mo iyak ng iyak, masama pakiramdam. Ha? Ito naman, parang wala namang pakialam sa pamangkin niya.
Oh, bakit ako? Nasa sa kanya yan. Eh, gusto niya sumama eh.
Yung mga itsura niyo. Alam mo, sa totoo lang, babarin ko kayong dalawa. Masahol pa kayo sa mga bakla. Yung mga datingan nyo ngayon. Alam mo, buti pa yung ibang bakla. Bukod sa itsurang babae, galaw babae, kilos babae, attitude babae. Kayo kababaeng tao nyo. Kayo pa yung nagpapapansin kung saan saan dyan.
Ah, ano? Ganyan ka na lang. Di ba ilang beses kita sinabi mag-apply ka na? Halos si Amanda na nanay ng anak mo eh. Ako pa pagatas ng pagatas tsaka diaper. Lumalaki na yung anak mo. Ano plano mo?
Eh, pa, hinihintay ko lang naman yung nirereto ni tita sa akin eh.
Nirereto nito. Eh dalawang taon na sinasabi nito hanggang ngayon wala pa rin eh. M J, ang bata mo pa para gayahin itong tita mo sa ganyang praktikalan tsaka lokohan.
Oy, teka ha. Kahit naman wala pa naman yung irereto ko sa kanya, eh buhay naman silang dalawang mag-ina sa pinapadala ko.
Pinapadala mo? Asan?
Diyan, sa pamangkin ko.
Inichupon nga eh. Walang binibili sa anak niya. Ang binibili makeup, damit na maigsi, butas-butas. Gala, barkada, inom, yosi. Alam mo yung ginagawa mo kung buhay yung nanay mo? Kalbo ka. M J, isa yung nanay mo sa halos makuba sa katrabaho. Mapagtapos ka lang namin ng kurso. Diyan ka na nga nabuntis eh. Kaya nga wala ka maharap sa anak mo kung sino tatay eh. Diba? Tapos diyan ka pa rin lalangoy ngayon? Ikaw, insan.
Oh.
Ano ginagawa mo sa buhay mo? Nakalimot ko na ba kung saan ka galing? Tatlo panganay mo. Tatlong tatay nila nang gago sa'yo. May nakilala kang matanda na ibang lahi. Inahon ka sa putik, insan. Binigay sa'yo lahat. Minahal yung mga anak mo, pinag-aral na maayos. Tapos kada uwi ka ng Pilipinas, gagaguhin mo lang siya.
Ano ka ba naman, pinsan? Pinsan na naman ako umuwi dito ng Pilipinas eh. Huwag mo na ko yung question yun.
Yun na nga eh.
Tsaka, teka, teka, teka. Dito ko lang naman ginagawa yun. Pag nandun naman ako sa bansa nila, eh, halos katulong naman ako doon, no?
Yun na nga, insan. Nakukonsensya ako sa tao. Ang bait-bait sa amin. Ang bait-bait sa akin. Binibilin ka dahil alam nandito ka. Hindi ko na kaya magsinungaling na tulog ka lang. Hindi ko na kaya magsinungaling na nandito ka lang. Hindi ka ba natatakot sa karma?
Eh, huwag mo ko ilalaglag, pinsan. Inaabutan ko naman kayo eh. Kayo naman, no?
So ganon, porket pinaabot ka, pili mo dapat, susunod lang kami sa'yo, lalo na ako. Pwes isusuli ko sa'yo lahat. Gusto mo sobrahan ko pa, tubuan ko pa.
Ang lakas makamalas nung ginagawa mo sa amin. Tingnan mo ginawa mo sa pamangkin mo. Imbis na turuan mo ng tama, paghanapin mo ng trabaho, papaasahin mo sa ganun. Pinapadalan mo, walang binibigay sa anak niya. Kahit candy wala. Ako lahat. Ang alaga si Amanda. Sa isang banda buti ka pa eh. Kaya lang nakalimot ka na ata sa Diyos. Kung kailan sagana ka na, kung kailan nandiyan ka na sa estado mo, kung kailan maayos na yung mga anak mo, gagaguhin mo naman yung tao na tumulong sa'yo.
Pinsan, alam mo, ay, hindi ako takot maghirap ulit. Dahil alam ko kung paano ako babangon.
Sinasabi mo lang yan kasi sagana ka ngayon. Pero aminin mo sa hindi, mahirapan kang bumalik kung nasa ka ngayon, kung babalik ka sa lupa. Nasasabi mo lang yan kasi marami kang pera. Pag nangyari yung bagay na yun, ibig sabihin nakalimot ka. Binago ka ng pera mo. Dinimonyo ka ng pera mo. Yung tao na iahon ka halos kung saan ka galing at hinugot ka kung saan saan na lang. Ginawa kang malinis kahit anong klaseng babae ka. Hindi mo na naalala kung gaano kami minahal. So yun ang ikakatwira mo sa akin porket inaabutan mo ako o kami. Gagawin mo kaming instrumento ng kagaguhan mo. Tapos ang patak ng malas sa amin.
Pinsan lang naman eh.
Hindi minsan. Ngayon, kung ipagpapatuloy niya yung dalawa, ako mismo magsusumbong sa asawa mo kung ano ginagawa mo. Ito, bitbitin mo to. Kung saan mo gustong bitbitin, kahit iwanan na yung apo ko. Magsama kayong dalawa. Isang babaeng ginawang demonyo ng pera at isang babaeng ignoranteng disgrasyada.